Kuya Kirby,
Hello po.
may isang kumausap sa akin sa kanila.
Bye. Ano po?
Isa sa mga kapatid mo, kinausap ako,
Oh, opo, sorry.
may problema sa financial eh.
Sino po?
Isa sa kanila.
Si, sabi po ng kapatid ko.
Hindi, sila.
Ah.
Isa sa kanila, kinausap ako.
Okay.
May problema sa financial. Yung unang savings mo, pwede nating ibigay sa kanila.
Savings, savings. Hindi, ewan ko po sa inyo. Bahala po kayo. Kayo po mag-isip.
Hindi
Ano, sige, okay lang po. Kayo po.
ko mag-decide.
Okay, <laughs> hindi ko alam.
Kung uutang po ako, uutangin mo po ba ako?
Ah, okay.
Kuya, kung uutang ako sa'yo, pautangin niyo po ako.
Pwede naman, siguro.
Uy! <laughs>
Mm.
Hindi kong hihingin.
E paano pag hihingin po? Hindi ko na ibabalik.
Wow.
Bait naman ni Kuya.
Mm. Kung uutang si Hazel, magkano?
Ako po,
Kay Kuya Kirby.
pwede na po ba yung ano?
Hindi ko alam ako.
50K?
<laughs> Wala, wala.
Okay, 50,000 si Ate Hazel. Kung si Ate Madel, magkano?
100K.
100,000. Kung si Ate Jam, kung utang ka, magkano kay Kuya Kirby?
200,000.
Si Bernadette, Ate Bernadette, kung utang ka kay Kuya Kirby, magkano?
250 po.
Ay, grabe ka naman.
250K. Okay.
Si Ate Mary Chris, kung utang kay Kuya Kirby.
Ano po, mga 50 lang naman. <laughs> 50K.
<laughs> Okay.
Si Kuya Boy, kung utang ka, magkano?
Mga ano lang po, mga 10K lang.
Ah, 10K.
Siya papautangin mo, kuya, kasi
10,000.
Mga papautangin lang.
mabawa.
Eh, okay, ikaw raw, hindi ko alam.
Mm. Kung si Ate Madel, kung kailangan niya ng pera, ibibigay mo na lang ba yung pera mo?
What?
Ito po sa Timadel.
<laughs> Hindi, hindi. Ba't ko ibibigay? <laughs>
Ah, okay.
Sabi daw.
Naisip ka ng mga kapatid mo.
Apa.
Namimiss sila po ba?
Apa.
O sino siya ulit? Galing mo po mag-ano.
Si Buboy. Si Mary ba
Galing mo po.
Mm.
ano, si Bernadette.
Si ate.
Madel.
Hindi.
Hindi, sorry.
Hindi, si Ate Madel.
Okay.
Si Hazel, no?
Ah,
Kanino siya napasigaw kanina? Ay, sige, hindi pa pala tapos, sorry.
Si?
Ate Madel.
Ako po.
Si ano, Jam.
Yes.
Kanina, nakipag-shake hands ka, ba't napasigaw? Ay, ang ganda.
Oo.
Sino doon yun na...
Niya po kasi ano, ng mga scholar niyo po pala sila.
Sino doon yung nasabihan mong maganda? Lahat naman sila maganda ah.
Oo, po lahat.
Ba't siya lang nasabihan mo maganda? Sino doon? Nakalimutan ko eh.
Sa'yo ata yun eh. Ikaw ata yun.
So, kuya,
Sino doon? Nakalimutan ko eh.
sinabi
Ah, wala.
Sino?
Iyain ako eh.
Sino nga? Hindi ko maalala eh.
Okay.
Sino sa kanila yung nasabihan mo?
<laughs> Lahat po.
Ha?
Lahat. Ano sila?
Lahat. Mm.
Maganda sila, ano?
Mm.
Ba't niyo po sila ganun ako? Scholar niyo po, ano?
Mm.
Si Hazel, kung ano po pinag-aaralan niya?
Si Hazel, ay.
Ano po ako? Ay, more on computer po.
Ah, IT.
Programming computer.
Ah, ba, yan.
<laughs> Napapadila yung ate Kuya Ken. <laughs> Si Ate Madel, hindi mo tatanungin anong kung kukuhanin niya?
Ano po pinag-aaralan niya?
STEM po ako ngayon, pero gusto ko mag-nursing.
Ah,
Wow, nurse.
Hmm. Si Ate Jam, tanungin mo.
Ano ba kuya, di mo natanungin?
ano yung pinag-aaralan niya?
Grade 12 student po ako ngayon, pero balak ko mag-teacher.
Ah,
Hmm.
<laughs> Mag-teacher!
okay. Okay.
Okay. <laughs> Okay.
Bakit? Ano yun?
Hmm.
Okay.
Okay.
Oo.
Si Kuya Boboy, tanungin mo sila para maano ka.
Kaya Buboy, ano po pinag-aaralan?
Ano, high school student pa lang ako ngayon, pero gusto ko maging animal science.
Ah.
Oh, animal science. Alam mo yun, kuya?
Ah, oo. Yung ano, veterinarian, ganun. Ah.
Yun, alam niya, veterinarian.
Galing ah.
Yes, veterinarian.
Galing ni Kuya.
Sa Ate MC.
Si Ate MC, tanungin mo.
Ate Mary.
Ate Mary Chris.
Ah, ba?
Tanungin niyo po.
Ano yung pinag-aaralan?
<laughs>
Kuya, iba yung kay Ate MC na tinanong mo.
Bakit ka napapabato ng ano dyan? Ah.
Tanungin mo po siya.
Kuya.
Hindi siya makatingin. Tanungin niyo po sa Ate Mary.
Gusto ko ay.
Ba't di mo matanong? Tanong mo daw si Ate Mary Chris.
Ako po, natanong niyo po kami eh. Sa Ate Mary po. Tanungin niyo po.
Ano yung pinag-aaralan?
Tanungin mo daw si Ate Mary.
Sige, sige po sa po.
Ano yung pinag-aaralan? Nag-aaral po ng ano?
Inaano niya yung mata niyang ganun eh. Uy!
Ano?
Oh.
Sorry na. Ano kuya? Business administration.
Alam niyo po yun.
Ah, business administration.
Na, oo, oh, galing,
BSBA, gano'n.
Ang galing naman niya!
alam yun. BSBA student ako.
Mm. Si Ate Bernadette, tanungin mo din.
Tanungin niyo po siya.
Kayo ano pinag-aralan niyo?
Nakangiti na.
Bakit? Bakit sila mo?
Eh, kasi mag-isip lahat kayo no ano
<laughs>
Ano po ako? Agriculture and Biosystem Engineering po.
Mm.
Yung cellphone ko.
Ah, opo.
Tapos na.
Ikaw rin dapat, kuya. Mag-aral ka rin. Kuya, mag-aral ka rin.
Mm.
Di pa huli ang lahat.
Ah,
Gusto mo ba maging scholar din katulad namin, kuya?
hindi, mahina po yung pag-isip ko, eh.
Ay, oo.
Hindi naman ganyan.
Doon nga nakakalungkot eh, ayaw niya.
Hindi, hindi ko alam kung ano
Sabi ko mag-aral siya ng culinary, ayaw.
Oo nga po, luto-luto.
hmm.
Sabi niyo, masarap po kayo magluto ng kaldereta.
Mm. Pero alam mo kuya, masarap mag-aral.
Opo.
Tapos pag gumraduate ka, makikita mo yung mga kaibigan mo, yung mga tao, magiging proud sa'yo, ganun.
Hmm.
Tutuwa sila kasi may mararating ka, ganyan,
Ah.
Mm.
nakapagtapos ka ng pag-aaral.
Mapapasabi ko na lang na kaya ko pala.
Oo.
Ah.
Oo. Saka dapat kuya, ano, may mga pangarap tayo, ganyan. Ikaw kuya, ano bang...
Ano, malabo po sa akin parang
Not volume.
Sige lang. Kasi alam mo kuya, si Tatay Ram, <laughs> alagi sinasabi ni Tatay Ram, kahit hindi ikaw yung pinakamatalino, pinakamagaling sa school, pero kung ikaw ay mabait na bata, may respeto, magalang, at lagi kang mapagpakumbaba, may mararating ka pa rin kuya.
Sige.
Yun nga yung gusto ni Lord din, tsaka gusto ni Tatay Ram.
Ah, opo.
Totoo yun.
Sige po.
Ano na yun, tested ko na.
Aba.
Oo.
Kuya, hindi rin kami ganun katalino.
Mm.
Hmm.
Pero dahil sinusuportahan kami ng Tatay Ram, ginaguide kami ni Lord, and ginagawa din namin yung mga makakaya namin. Pinagtatagumpay naman kami ni Lord every semester. So kung kaya namin, kaya mo din.
Mm.
Okey.
Tsaka inuulit ko, Kuya Kirby, alam naman ng mga kapatid mo na to. Tawagin mo na silang ate, kuya, kapatid, ganun. Kuya Kirby, ang totoong tagumpay wala sa pinansyal, wala sa material na bagay. Kung ano yung connection mo kay God, yun yung totoong tagumpay sa buhay. Kasi isa lang naman ang kahulugan ng saya, ng nararamdaman ng mahirap at mayaman kung meron kang Diyos. Kuya Kirby.
Diba, ang daming mayayaman, kompleto sa buhay, pero kung wala kang Diyos, tunay na Diyos sa puso, sa buhay mo, yung tunay ba na kaligayahan? Kasi yung tunay lang talaga makakapagbigay ng tunay na kaligayahan sa atin, si God. Contentment, bibigyan ka niya ng contentment, kababaan ng loob. Kasi pagka nandyan na si God sa puso mo, nandun na lahat, kababaan ng loob, kalinisan ng lahat ng kabutihan sa puso. Wala kang iisiping masama. At alam ko meron ka nun, kaya tayo pinagtagpo ng ating Diyos. Yung mga co-scholar mo, ay mga ano mo, mga kasama mo ngayon. Kaya tayo pinagsama, yan, dahil kay God. Dahil love tayo lahat ng ating Diyos. No, Ate Mary Chris, Ate Bernadette, Kuya Buboy, Ate Jam, Ate Madel, Ate Isel, no? Okay. Yun lang, Kuya Kirby, siyempre, isa ka sa mga gusto ko din, isa ka sa mga anak ko na gusto ko darating yung araw, magkakaroon ng masayang pamilya. Kasi bibigyan ka ni God talaga ng higit sa inaasahan mo, higit sa pinapangarap mo na blessing, pagkasunod mo muna, lumakad ka na naaayon lahat sa kagustuhan ng ating Diyos. Na Kuya Kirby, kaya sabi ko sa iyo, huwag ka magmadali.
Ah,
Future muna, pag-aaral, negosyo, yun. Paano? Baka may gusto ko sabihin sa kanila. Kasi uwi na rin sila,
wala.
Kami, kuya.
hapon na.
That next month, nandito ka pa. Ay, makita ka po ulit namin dito.
Opo, opo.
Promise mo yan, kuya.
Pakabait ka lang dito.
Opo.
Promise.
Tsaka dapat
Opo, opo.
<laughs> Ay, oo, kuya.
kabisado na pa yung mga names natin, no?
Mm.
Pag hindi, kuya, magtatampo kami. Yung kuya pagising sa umaga, Bernadette. <laughs> Hazel, Madel.
Sino-sino yan yung anim na yon?
Oo.
Madami kayo magkakapatid, 12 sila. Kaso wala lang yung iba.
Opo.
Yes.
Okay, magpaalam ka na. Ano yung gusto mong sabihin kay Ate Hazel muna?
<laughs>
Sino ba si Ate
Kaya Ate Hazel, isa-isa.
Wala, wala, wala.
Hazel?
Wala.
Kay Ate Madel?
Okey naman po ako.
Kay Ate Jam?
Ayos po. Okey naman po.
Ano ba sabihin sa akin?
Wala kang sasabihin?
Kay
Wala, maganda po kayo eh, gano'n.
Uy!
Ay, wala, wala.
si Ate Bernadette?
Ay, maganda po. Maganda po sila.
Hindi, wala ka bang gustong sabihin? <laughs> Ba't ka napapayuko?
Hindi po ako eh.
Ikaw? Huwag ka masyadong pahalata.
Nakahalata ka, kuya, ya.
Ano daw gusto mo sabihin kay Ate Bernadette?
Wala, wala naman. Ah,
Group hug mo yung mga kapatid mo.
hindi po. <laughs> Hindi.
Group hug. Ayun. Anong pakiramdam, Kuya Kirby?
Okey lang po.
Masaya?
Opo.
Ang dami mo na ng kaibigan eh, no? Yan, hindi sila drug addict.
Yes.
Ilalagay ka nila sa mapapabuti ka.
Kilig siya eh.
Tara po.
Eto,
Uwi na po tayo.
doon.
Ay.
Ay,
Ay, ang bait naman.
hindi ko nakita. Kinuha mo yan. Okay, sige. What?
Ay, kasi
Ano sasabihin mo? Ingat sila.
Ah po, ingat po kayo.
Thank you po.
Sige po.
Dito ang turahan ko.